Everyday Motivations para sa mga may sariling mundo. Number one. Hindi ka alien. Lumabas ka naman minsan sa orbit mo. Baka kasi habang abala ka sa pag-replay ng buong buhay mo sa utak mo, may real life din palang nangyayari sa paligid mo. Number two. Okay nang maging deep, pero huwag ka nang sobrang lalim na parang balon. Hirap ka nang kausapin. Minsan, di ka na mysterious. Nagmumukha ka ng malayo sa wifi ng realidad. Number three. Kung kaya mong mag-mental monologue buong araw, kaya mo rin makipag-usap ng totohanan. Try mo makipag-socialize kahit saglit. Hindi lahat ng tao ay red flag. Yung iba, parang ikaw rin. Mahilig lang tumingin sa kisame habang nag-overthink. Number four. Hindi ka background character, kaya huwag kang matakot sa spotlight paminsan. May ambag ka rin sa kwento ng mundo. Hindi ka lang pang side comment sa group chat. Number five. May sariling mundo ka? Okay lang yan. Basta may exit plan ka rin. Maganda yang may inner world ka. Pero huwag kalimutang may bills, thesis, at nanay sa labas ng utak mo. Number six. Kung marunong kang magtago ng emosyon, dapat marunong ka ring mag-express minsan. Hindi ka refrigerator para itago lahat ng feelings. Baka mamaya sumabog ka ng walang pasabi. Number seven. Minsan, di ka nagiging mysterious. Nagmumukha ka lang antipatiko. Smile ka naman paminsan. Hindi lahat ng lumalapit may masamang balak. Baka gusto ka lang nilang isama sa milk tea run. Number eight. Kung kaya mong mag-soul searching araw-araw, kaya mo rin maghanap ng trabaho. Huwag lang puro existential crisis, bes. May practical crisis din, gaya ng due date bukas. Number nine. Hindi masamang magpag-isa, pero mas okay kung marunong ka ring makisama. Solitude is power, pero connection is survival. Lalo na kung may group project yan. Number ten. Sa sariling mundo mo, ikaw ang bida. Pero sa totoong mundo, kailangan mo ring magpakita ng script. Kaya kahit introvert ka, kahit overthinker ka, may boses ka at may space ka sa mundong to. Huwag mong itago ang sarili mong storya.